Ito. Niluto ng ating bunsong prinsesita, mga kainags, ano kagabi. Yan, sabi ko sa inyo, masarap sa kape to eh. Ito na yung coffee natin, oh. Sa ating coffee maker. Naku, teka muna. Sino yun? Panganay natin, sandali. Panganay natin, basta ganun mag-doorbell yun eh. Ito na nga. Tara, meron dalang pang-scoop pala tong panganay natin. Tawagin natin yung ano, ha? Nandun yung mga aso sa labas. Ayan na, ayan na. Ha? Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ah, pakainin mo, pakainin mo. Halika rito, halika rito. Ayan na, ayan na. Papakainin kayo, may pasalubong sa inyo yung ano, yung ate niyo. Ayan, natiwala ka na ni Saya, tonto oh. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayan, sige, sige. Tonto oh. Ayan na, ayan na, huwag kang maingay. Nako, nako. Sit down, Saya. Sit down. Sit down. Sit down. Kuya, ano eh. Excited na excited makita ka eh. <laughs> Ang laki ni Sayang, grabe. <laughs> Sit down, Saya. Sit down, sit down, sit down. Tingnan mo, Sayan. Good. Sit down, sit down. Ah, dito, dito, dito. Sayan! Hey! Sit down! Sit down, sit down! Bihira. Ah, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Ay, papakainin na kayo ng ano. Nako, tuwan-tuwa oh. Gustong gusto. Yung isa yun oh. Gustong gusto nila pag dumadaan kami sa ano, sa Starbucks, nanghihingi kami ng ganyan. Kasi ano, pasalubong namin sa mga aso namin, gustong gusto ng mga aso natin na yan. Ubos ka agad, oh. Oh, wala na. Ayan, dinilaan pa. Maraming salamat eh. Maraming salamat sa panganay natin. Bago natin kumain ka dyan, meron niluto si Glenn.
Ah, pero mo truck mo mamaya.
Ha?
Pero mo truck.
Bakit?
Pupunta ako garage sale.
Sa? Saan garage sale?
Siya.
Samahan kita. Ha?
Ayoko. Bawal vlog doon.
Bawal, bawal mag-vlog doon. Coffee ka muna. Ito, may tinapay si Glenn, oh. Halika. Naku, ang laki. Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa sila kasi si ano na to. Tuwan-tuwa talaga tong si... Naku, nakita na naman yung kanyang ate.
Alam ko sa lubong.
Ha? Yan mo. Pasalubong, ito. Pasalubong. Pagkain ng aso, yung scoop sa aso. Yan, gising na rin si Mahal na Reyna, mga kainay. Isang saya-saya talaga pagka kompleto yung family sa isang kusina lang, ano. Pati yung mga aso, masaya din eh. Ano yan? Ano ba hinano ni Saya? Anong hinano ni Saya yung malambing na yun? Wala na. Wala na. Ano yan, ma?
Wow, sarap.
Wala ka magpasok ngayon? Wala.
Wala. Tara, coffee muna tayo. Lumamig na yung tiyan, lumamig na yung kape natin. Ah, sarap. <laughs>
Wala na.
Yung stretch mo. Tuwan-tuwa eh, oh. Abangan yung stress niya, oh. Cute niya eh. Nahaya, no? Itong isa. Hello.
Tulog. Tulog sila.
Tulog. Ano, ilakad natin yung mga aso? Sa'yo si Saya, sa akin si Sayon. Mas malakas si Saya kaysa kay Sayon. Si Saya malaki lang yun pero lakad-lakad lang. Hindi katulad ni Saya. Takbo ng takbo to talaga papersahin ka, ano. Maganda kong anak na yan, ano. Ano, tayo lakad natin?
Sila.
Ha? Ngayon? Ano? Tara, habang ano, maaga. Let's go, let's go, let's go, baby. So yan mga kainags, ano? Suot ko ulit yung ating sando habang summer pa. Suotin na natin, no? O, di ba? Ito kasi yung bagong sandong nabili natin. Eh, sinusuot ko na habang pwede pa tayong magsuot ng sando sa labas ng bahay natin, ano? Yan, ititrimmer ko lang ano natin yung ating mga, yung gilid ng mga bakod natin. Hindi ko kasi na-trimmer nung nakaraang nag-lawn grass tayo rito. Huh. Ha. Yung mga aso natin, tuwan-tuwa, no? Ayan, no? Kasi ang linis na ng mga paglalaroan nila, oh. Yeah. Ano Saya, tuwan-tuwa ba? Ang linis na, no? Hindi na kayo madadapa. Yan, no? Naka naman talaga. Nako. Nako. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. O, dito muna kayo. Doon ako sa ano, ha? Doon ako sa harapan. Maglolon grass. O, ayan, no? Nak. Tuwan-tuwa mga kainags, ano? Malinis, malinis yung kanilang laruan. Sige. Oh, grabe. So natapos na tayo dun sa harapan ng bahay natin mag-lawn grass mga kainags, ano. Tapos ito, nakita ko lang to sa ano eh. Nandoon sa harapan ng bahay natin, ano, sa may lawn grass natin, malapit sa may pathway. Ayos pa to eh, oh. Iniwan na lang ng mga batang naglalaro siguro nung ang sira lang, ang alam kong sira lang nito ito, no. Ito.
Ayos pa naman yan eh, oh. Oh, ayos pa eh. Yung gulong nito okay pa eh, oh. Oh, matigas pa eh, oh. Tapos ito matigas pa rin. Ayos pa. Ang sira lang nito ito. Tapos siguro yung batang nagda-drive nito, iniwan na lang doon sa ano, nung hindi niya maikabit-kabit siguro yan, iniwan niya na lang doon sa harapan ng bahay natin, doon sa may pathway. Siguro mga 3 linggo na nandyan, hinahayaan ko, sabi ko baka may kumuha, baka may iniwan lang sandali, kukunin din nila. So lumipas ang isang linggo, 2 linggo, hanggang 3 linggo wala pa rin, hindi pa rin kinukuha, hanggang nag-lawn mower na tayo nung mga damo natin sa harapan. Kinuha ko na. Eh mukhang wala namang kukuha, mukhang hindi na interesado yung may-ari na balikan to. Tatapon na lang natin to mga kainags, or pwede natin i-donate. Do-donate na lang natin pala sa mga ano, sa thrift shop. Ayan oh. Ayusin ko muna tapos donate natin sa thrift shop para mapakinabangan ng ibang mga bata. O, di ba? Sandali lang, kakabit ko lang tong itong upuan, kakabit ko lang ganun, oh. Ah, ito lang yan eh, oh. Luluwagan mo lang to eh. Siguro hindi alam ng bata. Kaya iniwan na lang ano. Yan, para maisaksak natin tong yun. Konti pa. Kuha lang ako ng plies. Oh, ginamitan ko na ng ano, ng plies kasi medyo matigas. Ayan. Yun. Oh, 'di ba? Tapos saka natin higpitan ano. Yan. Gamitan natin ng isa pang ano. May medyo mahirap eh. Ayaw. Ito na lang, kamay na lang. Alright. Alright. Ayan. So ayos na mga kainags, oh. Ayos na. Pwede nga ako sumakay dito eh, oh. Pwede na. Yan. Do-donate na lang natin to, no. Oh, ayos pa, oh. Ayos pa, pati ito. <sighs> Alright. Pasok natin sa loob.
Oh, nako. Salamat sa Panginoon, ang aking gout ay nawala, ang aking bunyon sa kaliwang ay nawala. Aba, himala to, isang himala mula sa taas. Naku, uminit na naman ng ating oh, gumanda na naman yung ano natin, langit natin, ano, nawala na yung pangingitim ng ulap diyan, no. Yan, so maraming maraming salamat sa Panginoon. Thank you, Lord. Napakasarap talaga ng healthy ang pakiramdam, mga kainags. Wala ka naramdaman sakit, ano. Kita nyo naman, no. Oh. Oh. <laughs> Hindi ko na itutuloy yung pagsayaw ko, baka biglang umatake. Behave kayo ha, behave dalawa ha. Dito lang tayo sa ano, sa kama, ha? Good girl ha. Tingnan niyo mga aso na to, ang cute oh. Yun, magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano. Nga pala, meron ako nabasang comment nung nakaraan. Meron kasi nag-comment, sabi, bakit daw hindi ako pwedeng mag part-time or mag-apply ng part-time doon sa restaurant kung saan nagtatrabaho si Mahal na Reyna, no? Tapos may sumagot, shout out sa'yo ha. <laughs> Ang sabi ng sumagot, <laughs> eh ano naman ang iluluto niyan doon sa restaurant nila Mahal na Reyna? Paksiw na walang lasa? Yan. <laughs> Ang bihira naman talaga. Okay na sana yung sinabi mong paksiw eh. Nilagyan mo pa ng walang lasa? Ang bihira ka. Meron naman lasa yan, oh. Ay, kita mo naman, oh, merong sili, merong luya, may bawang, may sibuyas, at konting patis. Pambihira ka naman. Sabi ko nga, perfect ko na yung pagluluto ko ng paksiw dahil yan ang ginagawa ko araw-araw, linggo-linggo, at halos ito lang kinakain ko, paksiw. Ayan, oh, paksiw na bangus, pambihira, no? <laughs> Sobra tawa ko dun, sabi ko. Nag-reply naman ako. Pero yung emoji na nakangiti, <laughs> nakalabas ang ngipin sa kakatawa yung emoji na nilagay ko, si nireply ko. Kaya maraming salamat sa comment. Minsan napapatawa ko sa mga comment ninyo. Thank you very much. So ngayon, naku ba may nagbawas ng ulo ng isda ko rito? Siguro si Mahal na Reyna to. Pambihira, no? Magbabaon tayo. May pasok tayo ngayon, mga kainags, ano? Baon lang tayo nitong tiyan. Mga isa't kalahati. Eh, tapos kainin natin yung kalahati dito sa bahay. Yan, naku, bango mga kainags. Sarap nito, no? Naku, tsaka sili, syempre. Kailangan natin yung sili. Tapos sabaw. O, di ba? Gaganahan na agad ang kumain yan. Kita nyo naman, no, mga kainags, no? Importante yung sabaw. Yan ang nagpapagana sa paksiw natin, ano? Tapos merong ano yan, may kasamang olive oil yan, mga kainag, yung ating sabaw ng paksiw na yan, no? Nako po, Panginoon. Para mamaya, pagka gutom na gutom na tayo sa trabaho natin, sobrang pagod natin eh.
Sigurado magkakaroon tayo ng lakas sa ating ulam na paksiw na bangus. So by the way, yung aking paa, mga kainags, ay okay naman na, ano, yung aking bunion. Ayan, kung napapansin nyo, medyo mulit-lit na ng konti, pero medyo may konti pa rin nararamdaman kahit papaano, hindi pa rin nawawala. Eh, ganun talaga eh, no? Importante, hindi siya gout. Kasi yung gout talagang napakahirap. At saka marami nga nagsasabi, ilang beses ko na inuulit sa vlog natin na yung pagbunyon daw or pag-gout daw, eh hindi ka makakasuot ng tsinelas, ni medyas daw hindi ka makakasuot. Pero tingnan niyo ako, nakadikit siya sa tsinelas ko itong aking bukong-bukong na paa. Hindi naman ganun kasakit. Siguro yung sakit mga 3% lang, ano. Yung bang hindi, hindi ko masabi kung masakit yun o hindi. Basta komportable naman tayo. So yan, oh, okay na. Tapos syempre nagluto tayo ng kanin natin na brown rice na pinaghalong red rice, mga kainags, ano. Naku, sino ba yung napakagandang binibini na yun, no? Ating bunsong prinsesito. Nagsasunbathing na naman, no? Talaga namang ini-enjoy yung summer natin yan, ano? Naku, nangulangot pa. So anyway, mga kainags, ano? Ito yung sinasabi ko sa inyo, combination ng brown rice at red rice. Kasama na rin yung laway ko, tumalsik na. <laughs> Yan. Ayos, oh. Di ba? Masarap yan. Healthy to, mga kainags. Ano? Mas okay to kaysa sa white rice, sabi nila. Especially sa mga may mga uric acid na matataas katulad ko. Pero hopefully, bumaba na yung uric acid natin. Tapos by the way, nagme-maintenance na nga pala tayo ngayon, no? Ng ating uric acid. Binigyan tayo ng doktor ng ating reseta sa allopurinol. Meron, umiinom tayo niyan. 200 milligram a day. Pero ano lang yan, pansamantala lang yan. Siguro pag bumaba na siya talaga. So binigyan ako ng doktor ng 3 months sa pag-inom ng allopurinol. Yan. Hindi naman sobrang taas ng ating uric acid, pero mataas. Di ba? Mataas. Importante habang maaga pa, eh, maagapan ka agad, mga kainags. Ano? Yung kanin kasi, inaano ko siya, no? Ganyan lang yung ginagawa ko kasi pag hindi ko ginawa yan, madali siyang mapanis kasi hindi makasingaw yung ilalim niya. Kaya ang ginagawa ko, ginaganyan ko para sumingaw yung sa ilalim. Tapos ilalagay natin yan sa fridge, mga kainags, ano? O, di ba? O, para masingaw-singaw yung ilalim. Hindi nakastock. So tara, ayusin ko muna to, mga kainags, ha? Kakain na muna ako. Pasok na tayo. Dito na tayo sa work, mga kainags, ano? At nako naman, tingnan nyo naman yung langit natin. Talaga naman napakaganda, oh. Parang walang kaulap-ulap, ah. Hindi ba kayo nasisilaw? Hindi ba nagba-bounce back yung liwanag ng araw sa bunbunan ko, mga kainags? Yan. <laughs> So tingnan nyo yung lakad ko ngayon, oh. Okay na okay na yung lakad ko, mga kainags. Ano? Parang wala tayong dinaramdam sa ating mga paa, ano? Ang bihira naman. Pero mamaya, kung napapansin nyo, Meron akong dalang kulay blue na bag dyan. Tsinelas ko yan. Kasi baka mamaya, ma-stress naman yung paa natin. At least eh, para maghubad tayo ng sapatos at sumingaw, palitan natin yung tsinelas natin dala-dala mamaya pagkatapos natin magtrabaho. Yan. Pero sa ngayon, tingnan niyo yung lakad ko. Oo, normal, di ba? Normal. Pero mamaya tingnan natin pagkatapos natin magtrabaho kung anong klase na yung lakad meron ako. Yun. So ito mga kainags, nagpalit na tayo ng tsinelas, no? Ito yung sapatos natin, no? Nakatsinelas na ako ngayon. At medyo sumasakit yung aking bukong-bukong sa kaliwang paa, yung bunyo natin, ano? Pag mga 6 hours, 7 hours na akong, ano, 6 hours ganyan na ako nagtatrabaho. At nararamdaman ko na yung medyo pananakit kasi bago yung sapatos natin. Siyempre pag bago yan, medyo makunat pa yan, parang kasing kunat ni Inags, kaya medyo <laughs> sumasabit pa sa mga bukong-bukong natin. 'Di ba ganun yung pagbago, kailangan mo pang i-break in para, 'di ba, masana yung paa natin, ano. Eh may ano pa, may bunyon pa, nagkataong may bunyon, masakit talaga. Pero okay naman, nakakalakad naman ako ng maayos kung napapansin niyo, no? Kaya lang medyo masakit naramdaman ko. Hello.
Patayin mo na yung TV.
Alin? So, Mahal na Reyna, good morning sa'yo, Mahal na Reyna, oh.
Ano naman, nakatutok ka na naman.
Hindi pa ako nakakapagsimula, kagigising ko lang. <laughs> Binara mo na kagad ako. So mga kainags, ano, yung ating bunyon pa sa paa natin ay medyo umokay na po, ayan, oh. Nawala na yung konting pamamaga, no? Talagang ano lang, yung kailangan lang talaga pahinga. Kasi syempre sa trabaho natin, nakatayo tayo lagi. Tinulak mo na naman ako, Mahal na Reyna. Nakatayo tayo lagi, buhat tayo ng buhat. Pero napapansin ko sa tuwing pagkagising ko mula sa pagkatulog sa gabi, nawawala yung pamamaga, nawawala yung sakit. So ibig sabihin, pahinga lang talaga mga kainags. So tama-tama ngayon ay araw ng day off natin, magpapahinga tayo buong maghapon. So maraming maraming salamat po sa panood. Thank you very much. Don't forget to subscribe, click the like button po, leave your message. Maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli.